Dating na si G B. Dito na kami. Papunta na kami sa hotel ng Two Seasons. Hmm. Wait lang, Achi. Una-unahan tayo, G B. Morning! Doon tayo, G B. Dito tayo. Saan tayo? Doon o dito? Hello, G B! Yan ang labas. Maraming flowers. Maliit lang ang airport nila dito.
O, swimming ka lang ha, Naka. Huwag kang magbi-beach muna. Tanghali na daw. Why is he getting so good?
He's so good.
So excited.
What no?
Did you guys just land?
Matulog. Matulog.
Hindi siya ano, walang ulan.
Medyo cl- cloud, cloudy.
Ang cloudy. Mabuti. Sila dalawa lang nakita. Oo, sila dalawa. Ikaw, kailan mo? Sabado. O, si Papa bukas.
Okay, bye-bye.
O, sige, ingat kayo ha. Si J B, huwag masyadong pakainin ng marami ha.
Bye. Sigaw niyo ng fried chicken.
Ay, si J B, yung lipstick. Lagyan ng lipstick.
Oh,
Oo, naglagay na po siya.
O, sige. Okay, laging may lipstick, J B.
Okay po.
Bye.
Okay. Ah.
Bye.
Ay, na-dry.
bye.
Ha? Nagka-dry.
Welcome again sa Busuanga again. Andito na naman kami ulit. Oh. Hi.
Mami, pa-load ko lang yung luggage. Tapos, seven ko na po ang pili ang kamay.
G B, diretso na tayo?
C R ka ba? C R?
Hindi na.
Not yet.
Ayaw mo?
C R.
Oh, go. Sasakay kami dito. Sa season. Dito kami sasakay ni J B.
Ba't na kaya ako dito sa
Thank you.
Kung Dito ako na, dito ako nakakapasyal dito eh.
Payagan, oo naman, samahan kita, Pi, kung payagan ka ni Daddy mo, magpaalam ka. Paalam ka, ma'am, sabihin mo, ano, ay, samahan ako ni Ate Lia.
Lagi kaming sa Sige. Sige. Nung tapos na yung training ko. <laughs> Kaya nga. Thank you.
Ma'am, enjoy kayo doon.
Bye-bye.
Welcome. <laughs>
Bye.
Bye.
Bye-bye.
Tayo lang pala sinundo.
Oo, sige, oh, two.
Sabay ka na rin pala.
Ay!
Ay!
Andito ka pala. <laughs>
<laughs>
Here.
Andito ka pala.
Hi.
Hi.
J B, who's that?
Selfie.
Sir Felvin.
<laughs>
<laughs> Hinintay pala tayo.
Yes.
<laughs>
Nandito ka lang sa Bayside?
Ah, kahapon lang po.
Ah, kahapon lang. Saan ka galing?
Nag-church. Nag-church.
Ah, oo.
Galing ako ng island. Nag-ano ako. Nag-church lang ako.
Ah.
Sir Felvin, ikaw na yung boss ko. Ikaw yung boss ko, ah.
<laughs> Ready na kayo?
Ha? Hindi.
<laughs> Hindi.
<laughs> Dapat
Hindi lang yan.
Uh, J B. <laughs> Punta na kami sa ano.
Papunta na po kami sa island.
Half day lang nga yun eh. Sa cost.
Mahangin, mainit.
Uh, ang recovery service namin is i-correct muna yung yung uh, yung i-correct muna yung food na nagkamali. Ano ang gusto niya. Pero pag sinabi niya ayaw ko na niyan, void talaga. Pag merong error sa kitchen, charge. Pero pagka hindi lang niya nagustuhan yung product, void lang.
Bravo one. Okay ka na.
Let's go.
Isang ganun eh.
Okay, sir. Sir, pwede ako pa takbo sa Bravo three.
Oh.
Pa-monitor lang yung guest na narinig narinig sa sasakyan niya.
Hi, Poet. Ngayon, akin na. J B! Si Ma'am Aliyah. Init, J B. Dito na kami, dumating na si J B. Nadating na si J B. Blue na blue ang dagat. Ito yung Two Season Resort. Ang isda, saan? Hawak dito, hawak. Si init. Pag ganun yan, ganun, ganun. Ito na po. Aradang arada. Welcome po. Uy, isda J B dito. Tabi. Hi. Good afternoon.
Hi, hi, Kuya
Hi, tingin ka.
Hello.
Ring.
How are you?
I'm fine.
<laughs>
Do you need paper?
Good afternoon.
Good afternoon. Naka nakatingin.
Kuya Jay.
Mamaya na. Or, pasok na po kami. Ito po yung reception. Hi, J B. Welcome. Ito. Ah, init.
Saan ba to? Thank you. Ah. Ay, thank you.
Ano yung four one three?
Ay, thank you. G B, tapos ka na?
For a while lang. If available yung ocean view.